Binabantayan. At kaugnay po sa balita na yan, may hatid po sa ating update itong si kasamang Jay Martin. Kasamang Jay.
Target On Air, Halalan twenty twenty-five Special Coverage. Reports at updates ng halalan ihahatid sa inyo ng Target On Air. Halalan twenty twenty-five Special Coverage ng Target On Air.
Kasamang Jay. Go. Kasamang Jay. Ayun.
Uh, habang kasagsagan ng uh, pagdating ng mga botante.
Oo.
Dumating ang uh, mayor aspirant ni Sara Discaya para bumoto. Pumasok si Discaya sa ikatlong palapag na may precinct number na sixty-nine A. At ngayon ay humarap siya sa media para magbigay ng mensahe. At uh, ito, ito yung sitwasyon, hinahabol natin na uh, Kuya Felix para uh, kunan ng pahayag ng personal si Discaya. Oo. Kapalabas na din si, si Discaya ngayon. Ayan, uh, pipilitin natin makunan ng pahayag. Ayan.
Mm.
Wait lang.
Oh, naglakad lang daw siya sa hanggang dyan?
Ma'am, message na po, message. Yes po.
Mm.
Yes po. Okay. Sorry. Ma'am, message na po, message. Tama. Wait lang. At yan, Kuya Felix, yan muna ang uh, latest dito ngayon uh, dito sa Pasig City. Uh, para sa Hatol ng Pilipino twenty twenty-five, ako si Jay Martin ng Target On Air, D Z M E, Radyo T V.
Kasamang Jay.
Yes, Kuya Felix.
Oh, balita ko naglakad lang si ano, si Ate Sara simula diyan sa bahagi ng kanilang tanggapan.
Yes, yes, uh, naglakad lang siya. At uh, ngayon, uh, pasakay na siya dito sa kanyang sasakyan. At uh, ito, balos na.
Oh, pero curious lang ako kasi medyo mahaba ang pila kanina.
At, uh,
Parang napakabilis yata naman nakaboto ni Ate Sara.
oo, at uh, nabigyan naman siya ng uh, espasyo para mabilis ang kanyang uh, pagboto. At uh, hindi naman antala yung uh, pila ng uh, mga botante para patuloy pa rin ang pagandar.
Hmm.
Ayan.
Okay.
Okay. Salamat kay Felix. At uh, ayan muna latest dito sa Pasig.
Target On Air, Halalan twenty twenty-five Special Coverage. Reports at updates ng halalan ihahatid sa inyo ng Target On Air. Halalan twenty twenty-five Special Coverage ng Target On Air.